Ay, nako. Ayan guys, nakalimutan ko. Hulugan ko pala ngayon. Ang dami guys, yero. Hello guys, good morning. Ayan guys, tayo maghuhulog uli ng ating mga kautangan. Ayan. Siya, nahu nawala pa yata yung... Mm-hmm. Ayan guys, tayo muna maghulog. Ayan guys. Ako'y naglalaba na, naalala ko. Buti sinabi ni Tom. Mama, Miyerkules ngayon. <laughs> Sabi ganun. <laughs> Sabi ko, ay siya, hulugan ko. Kalain mo yun. Nakalimutan ko. Sana nandito pa. Baka wala na si Ate Maya. Ayan guys, nandito tayo. Sa kakahuyan. <laughs> Kakahuyan guys. <laughs> Hmm. Dali-dali talaga ako. Naalala ko'y hulugan pala.
Ate Dus!
Ayan guys. Dali-dali ako. Bilis ko maglakad guys. Oh, nandito na agad ako. Eh, may aso na naman guys. Oh. Ang laking aso. Mm-hmm. Ay, may music. Kahit saan talaga laging mahilig sa music mga tao. Ayan guys, wait lang. Mute ko muna. Sabi ko, buti sinabi ni Tumtum, Mama, anong araw ngayon, Miyerkules? Ha? <laughs> Miyerkules yun?
Hinu- hinulugan ko na nga.
Hulugan ko na pala. Uh, kailan ngayon?
Hinulugan ko na nga. Ayan.
Ay, Diyos ko po.
Tapos si Grace.
Mm-mm. Mm. Pambihira. seventy seventy.
Mm-mm.
Mm. Ay, sus.
Pirmahan mo na lang.
Ako na lang hindi naguhulog.
Hindi, mayroon pa.
Ah, mayroon pa.
Si ano pa, dalawa pa.
Itong may chick na ito?
Oo.
Buray na. Perma ang garo. Kinayas kay manok.
Forty ang sukli nun.
Oo. Ay, sus. Oo. Ikaw lang mag-isa dito?
Hinulog, hinulugan tatay. Yung asawa ko at naglilihi.
Asan? Bakit? Buntis? <laughs> Hay, ang manok. Hello, manok. Ang dami mong nyog.
Alangan yan.
Ah, alangan. Anin mong alangan?
Panlaki yan sa suman.
Ayo nga. May suman pa?
Wala na, pangbukas.
Ah, pambukas.
May chicharon ka dyan?
Mm-mm.
Uh, gurano?
Sampo.
Sampulo ang saro?
Ayo. Ah, sa'yo may bugtak.
O di. Wala, kakakanon ko sana.
Ah.
Tama na saro, tabad ma-high blood ako.
Utang ay.
<laughs> Takuton ma-high blood ano? Aba, mahal ko ang buhay ko.
Oo ba?
<laughs>
Mag, mag, ah, magjojowa pa ng
Oo. Magjujuwa pa ako ng apam. Ay, buray! <laughs>
magjojowa pa ng apam eh.
Oo, hahanap pa ako ng apam eh. Pambihira talaga. Teka nga muna.
Kukuha, kukuha kitang, sana lang maingay.
Mm-hmm. Ay, salamat ate. Mm-hmm. Yan, talagang mabait itong dabarkads kong ito. Lagi niya akong binibigyan ng mangga. Ay, mangga! Anong tawag dito? Ay, may kala, may ano ka pala dito, manay. Naghahanap ako kaan pag nababarian sa mga aki duman.
Kadakol akong tupa oh.
Oo, pwede man ako maghagad kaan pag ano.
Iyo. Tapa plastic mo.
Ano bigay mo sa manay?
Iyo.
Tatang buuton talaga si manay sa kuya. Kaya love na love ko itong dabarkads kong ito eh. <laughs> Inutupan.
<laughs>
<laughs> Binigyan na nga, inutupan. No? Hindi. Labot talaga yan si Ate Maya. Mm-mm.
Bukas pwede mo na yung kainin.
Mm-mm. Thank you, te.
Mm.
Tamang-tama kay Dani ka ini.
Iyo.
Ta, nahirapan baga mag ano.
Uh, iyo.
<laughs> uh, salamat, Manay.
Mm-mm, sige.
Thank you sa papaya. Thank you very much. Ayan, may music din guys. Saglit. Bigay sa akin, guys. Papaya. Ay, nga. Yan guys, mainit na. Thank you Lord, mainit na. Ayun, ang daming papaya. Oh. Kaya lang mga bilog lang. Daming papaya. Ako guys, di makapagtanim ng papaya doon sa amin. Kasi ang daming manok, kinakaykay. Mga salot man yung mga manok ng kapitbahay ko guys. Gustong gusto ko magtanim, kaso yung mga manok nila, mga alaga nila, sinisira. So sayang lang effort ko na pagtatanim. Ayan, baha pa din. Baha pa rin dito guys. Diba? Gusto mo magtanim. Pinaprowisyo ka naman ng alaga ng kapitbahay. So wala din. Ano yan, oy? Bahay? Ah, apartment pala yun. Mm-mm. Ito bahay. Kayo din gagawa dyan?
Masarap ang pag maraming pera, kahit anong ipagawa, magagawa. <laughs> Ay. Ano ne, tanghali ka na? Ngayon ka pa lang? Ah, kanina pa ba? Ba't dumaan ako kanina? Parting ko wala man tao. Na, namalik mata ako. Ayan guys, kami pauwi na. Ay, ako pala. Ay, naku guys. Pauwi na ako. Tatakbo ako. Kasi baka maiwan yung aking hulog. Sayang naman. <laughs> May penalty yata yun pag hindi ka naghulog. Oo. Ayan guys. O, diba? Ang bilis ko lang. Ang bilis ko guys maglakad pag hindi ako hinapo. Pero pag hinahapo, ay bagyan ako makakilos. Ayan, ito, naghulog ako, binigyan pa ako ng papaya. Ang sarap tong papayang to, matamis. Ay na. Ayan guys, nandito na tayo sa aming bahay. Oh, ang ingay ng bata. Huh. Pagod ako. Eh, namula agad ang mukha ko. Ano nak, naliligo ka na? Ayan guys, din, naghulog ako. Bigyan pa ako ni ate ng papaya. Bukas hinog na to. Ang bait talaga ni Ate Maya sa akin. Ay, salamat Ate Maya. Uh, shout out po kay Ate Maya, yung aking kaibigan dun. Kahanggan ko dun sa dulo. Ayan, binigyan niya akong papaya dalawa. Ano yan, hinog sa puno, kaya talagang matamis yan. Mm-mm. Salamat Ate Maya, shout out sa'yo. Ayan. <laughs> Salamat sa iyong bigay. Dalawang beses niya na akong binigyan ng papaya. Mm-mm. Kasi alam niya mahilig ako sa papaya. Ayan guys, oh, nahigad yung ano ko oh. May kumapit diyan kanina na ano, yung uod bagang maliit, sumakat eh. Ayan pala, namantal pala siya guys oh. Hmm. Di ba? Yan oh. Pantal. <laughs> Ayan guys, salamat po sa lahat ng mga sumama sa akin papunta dun sa paghulog. May sumama nga ba? <laughs> Ayan guys. Maraming salamat po. Ayan. Ayan, salamat po sa mga viewers ko palaging nanonood sa akin. Ayan, thank you po. Thank you, thank you po sa mga subscriber ko, mga followers ko dyan. Ayan, salamat. Mga likers ko. Ayan. <laughs> Salamat po. At salamat po sa mga ano nagpapa ano dyan, nagpapalipad sa akin ng pagmamahal. <laughs> Ayan. Marami pong salamat guys. Thank you so much. Ayan. Ayan, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Orang T V Mix Vlog. Ayan, thank you po. Thank you so much po. Bye-bye. God bless. Ingat po tayo palagi.